Hello mga ka-Fashbook! Ito ang favorite S-list nyo. And tonight we will talk about shoes, diba? A girl's best friend, hindi diamond shoes ngayon, sapatos. So, you need to learn how to pick yung pinaka-importante na klaseng shoes para magmamatch sa inyong mga outfit. So, ako yung favorite shoe ko na easy to match ay yung skin tone. Siyempre, bawat tao kailangan ng tsinelas. Ito, for me, ay isa sa pinaka-importante sapatos sa isang tao kasi kahit nasa bahay, you need it. Pag traveling kayo, dapat may shoes na pwede kayong gamitin kung saan-saan. Usually, kung ano-anong kulay bagay naman sa mga clothes, kahit flashy colors, okay naman kasi malipis lang yung design kasi ito lang ang makikita, di ba, sa end. So, ako gusto ko yung black kasi bagay sa lahat, pero yung pink para may touch of colors at bagay naman sa kahit anong kulay na outfit. Ito, super important siya for everyone there. Up next, we'll talk about flats din, pero mas formal looking flats kasi ito may konting shine, so pwede gamitin sa gabi at pwede din sa afternoon. Sobrang ganda ito actually kasi mura lang, mga 140 pesos to. Tapos komportable naman kasi garter, so hindi masakit sa paa. So this can match mga sundresses, kahit shorts din, at kahit sa gabi na may mini black dress din, di ba? Bagay naman. Ito naman yung mga pumps ay high heels na sobrang comfortable kasi makapal dito, di ba? Pag mas malipis dito, yung arch ng paa, mas ganon. So, painful. So, make sure na pag gusto nyo maglakad with high heels during the day, kailangan mataas din yung sa front. So, ito nude din kasi gusto ko i-match sa lahat. So, pwede din sa gabi at ito very casual din para sa day. At pag mahaba yung legs nyo, mas mahahaba ito kasi parang may mini booty. Pero huwag niyong suotin ito pag may cankles kayo, yung fat ankles. Kasi since it's until the top, pag taba yung ankles, mukhang puno. So, <laughs> kailangan lipis yung ankles niyo. Ito ay yung pinaka-formal shoes ko na maganda sa anong-anong damit kasi skin tone lang. Ito kahit anong suot mo, magiging formal at bongga yung outfit nyo dahil sa malilipis na heel. And I think na every woman should have stilettos kasi ito ang pinaka mag-e-emphasize yung mga legs mo.
And syempre, for the last, may boots ako. Actually, sobrang love na love ko yung mga boots. Pero hindi pwede naman magsuot dito sa Pilipinas kasi ang init. So, yung boots na ito, mas casual, mas mukhang Dora the Explorer, di ba? Kasi skin tone din, pero mas casual yung look. Pwede naman ito sa malls. At minsan, pag gusto kong maging center of attention sa street, susuotin ko to. So, this is very comfortable. Sa mga girls, syempre naman, kailangan comfortable ang sapatos nyo. At dapat, you should know what clothes you have in your closet para i-match. Kasi ayaw mong bumili ng sapatos tapos pagdating sa bahay, wala naman na bagay sa sapatos na yan. So guys, till our next S-List, I hope you enjoyed our little meeting here about shoes ala Imelda Marcos. So hanggang sa susunod na S-List, bye-bye!